Makakatakas ba ang Carl Tusok ng Pinas? Oo! Oo! Ang sagot!
Nakatakas si Carlito dito pero ayaw siya ng tanan ni Lutpiii ngayon. Andun yung Flicker Final Slash!
Okay, okay, ngayon, mapapangat din si Sanford. He's doing the best that he can para madelay ang gustong gawin ng ONIC I D. Pero hindi magiging successful ang kanyang pagdadelay doon. Pero KarlTzy and Sanji, the only man's left.
Sanji!
Mabubuhay na rin naman dito sila Oheb, pati sila J P. Kakayanin pa rin nila.
Ah!
Napigilan dito ang ONIC I D. Tatama yung Spear of Destruction. Dalawa manadali. Sanji will fall down.
Ah!
Pati si Kiboy, dadamay na rin dito ng T L P H.
Dalawa ang tumba. Okay, pwede pa mag-run down dito ang Team Liquid Philippines. Si Lutpiii ay kakapit at ang ONIC Indonesia, though sila yung lamang in terms of gold, eh nararamdaman na rin nila yung damage si Oheb.
Okay. May KarlTzy.
Sanji with that Pharsa. Ngayon, Tornos ay gagamitin din.
Ay, daling-dali talaga! Oh, nandito na nga si Lutpiii na tumatakbo. Ito yung kumukulit sa akin kanina. Pati si Savero! Ay, tatanggalin na dito ni KarlTzy! A shutdown kill for T L P H and a wipeout! Tuloy-tuloy sa base. Ito na ang puso at galing ng T L P H with a stampede taking game number two!